Idol, ilan years bago nyo achieve nyo yung ganitong katawan? Hala, noong 13 ako, the moment na nag-push up ako ng 300 push-ups, bali 4 sets of 50, 300 crunches tuloy-tuloy, jump squat, 100 reps para tumaas tumalon, plank na 5 minutes, 13 years old to ah. Ano pa ba? Pull-ups na 5 sets of 15 reps, full, ano, 13 years old. Sobrang rip ko, bato-bato, pero payat na muscle, payat na bata na sexy. And then habang tumatanda tayo, nag-iiba yung hormones, dun nag-a-adjust yung katawan. And then may time na, syempre, lumaki na yung kita dahil naging commercial model, naging artista, naging rapper, napadami yung kain, medyo nag parang bulk from 8% body fat, naging 15. Na-realize ko na pinakamaganda para ready lagi may 6-pack or 4-pack is 12%. Pag lumagpas, pag 15, 4-pack lang na medyo nagto 2-pack, medyo hindi masyado maganda. Pero sabi nila, cute daw yung mukha, pero hindi siya maganda for ibang character roles. Ang bagay lang sa 15% body fat sa akin is pa-cute boy next door, ganyan, matinee idol. Pero kung gusto mo mag-character, medyo mahirap yung 15% kasi mukha kang happy sa buhay. Hindi maniniwala naghihirap ka dahil ang chubby ng cheeks, di ba? Apple cheeks, tas yung left chin ko. Ngayon, ang body fat ko is 12%. Minsan 15. Para yung joints hindi masakit kasi 45 na ako. Hindi naman ako nagpapabata. Wala na akong ganyan. Gusto ko lang happy, healthy ako. Tapos maka-inspire, makatulong sa inyo. Kasi yung hormones, malaking ano yan, yung the way our body reacts, malaking factor ang hormones tsaka macronutrients. Konti lang nakakaalam nun, hindi porket calories in, calories out, working out, hindi. Malaking factor yung hormones at ang hormones related siya sa age natin. At stress factor, malaking bagay yung cortisol, kaya yung iba maaga nakakalbo, yung iba hindi. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.